Ayan mga kadyang, magpapalit tayo ng brake shoe. Nung nasiraan tayo nung nakaraang araw. Ayan. Bumili tayo ng brake shoe. Palitan natin yung unahan natin. Walang naputol kasi yung brake shoe niya. Ayan, tara, palitan natin.
Ayan mga kadyang, papalitan na natin ng bagong brake shoe. At bumili tayo ng bagong brake shoe. At nakaraang araw, nasiraan tayo dyan sa malapit sa highway. Kaya palitan natin ng bago for safety lang. Kaya pwede kasi isa lang yung preno natin. Kailangan talaga dalawa. Pag may karga tayo, hindi na tayo makapagpreno ng maayos. Kaya kailangan natin dalawa yung preno pa rin. Ayan, tinatanggal na po natin yung gulong.
Kuha lang ng Kuha mo ito, baby. Ganyan. Ganyan, ganyan. Ito, baby. Ito, baby. Ano mo muna ito. Diinan mo muna. Tatanggalin ko na. Diinan mo.
Ayan mga kadyang, kumuha tayo ng flat screw. Hindi natin masundot yung rod. Ayan, natanggal na po natin mga kadyang. Palitan natin ng brake shoe.
Balik natin. Ayan. Tanggal yung isang brake niya, putol. Yung meron pa isa. So wala na. Putol. Palitan natin. Palitan natin ng bago.
Yan. Binabalagtot lang natin yung lock ng spring para hindi matanggal yung spring sa loob, mga kadyang. Ayan, kinakabit na natin sa hub niya. Ayan mga kadyang, naikabit na natin. Ayan, inaayos lang natin para nakapix ng maayos. Shout out pala kay HRM dyan, mga tropang gising. Ayan, shout out sa mga followers ko dyan. Ayan mga kadyang, samahan niyo ako, nagbabaklas tayo ng, papalit tayo ng brake shoe. Nasiraan tayo ng brake shoe. Ayan.
Ayan mga ka-junk, at nahirapan tayo mag kabit at medyo malasikip.
So mga ka-junk, papalit na tayo ng bago. Ayan. Ayan.
Ayan, kinakabit na natin mga ka-junk.
Pasok. Ayan, pasok. Bawasan natin.
Ayan, medyo masikip yung brake niya.
<laughs> Ayaw. Bakit ayaw mo? Parehas naman ito. Ano pumasok?
Ayan, medyo masikip mga ka-junk. Ayan pala mga ka-junk,
Nakaangat pa to. Hindi pa nakabukas.
adjustin ng kaunti.
Nakaangat pa siya. Dapat nakadikit siya. Ilang minutes na bibig?
Shout out pala sa mga
12 minutes.
Ha?
star sender ko dyan.
12.
Ha?
12.
Ayan, thank you so much sa mga star sender dyan.
10 minutes.
Ayan, kinakabit na natin mga ka-junk. Hindi tayo umikot ngayon at inayos muna natin yung sidecar natin. Mahirap pag mayroong problema yung sidecar natin. Kailangan muna natin ayusin bago tayo mag-ikot.
Ayos na. Pawis tayo. <laughs> Mahirap pag siraan.
Ayan, nakikabit na mga ka-junk.
Ayan. Ilang minutes na ba?
14.
14.
Opo.
Thank you for watching mga ka-junk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.